Problemado ka ba sa pera? O ayaw mo ba ng pera? O kailangan mo ba ng pera? So, nasa sayo ang sagot, no? So, kung sasabihin mong hindi mo kailangan ng pera, syempre yung pera hindi lalapit sa'yo. Pero pag aminado ka na kailangan din talaga ng pera, lalapit sa'yo yung pera. Kasi parang tao din yan, no? Kung gustuhin mo siya, gustuhin ka rin niya. Pero pag inayawan mo siya, aayawan ka rin niya. Alright, so ganito na lang yung tanong ko, no? Alin ba yung mas uh, madali? Kasi tayo, namroblema tayo madalas sa pera, no? Bibigyan ko kayo ng katanungan, alin ba ang mas madali? Ang magbawas ng gastos or magdagdag ng income? Kasi everyday nagbabudget tayo, tama? So, lalo na ngayon, nagmamahal ang mga bilihin. So, maraming tao na kung saan namu, namumblema pagdating sa financial. So, ngayon, ang solusyon, dalawang solusyon na nakikita ko para para masolusyonan natin yung mga pinoproblema natin sa pera. Una, magpalaki ka ng income. Siyempre, pag lumaki ang income mo, hindi mo na problemahin yung mga bayarin. Lalo na pag ang income mo ay lagpas na sa mga gastusin. So, kung ayaw mo naman magpalaki ng income, ayaw mong maghanap ng extra income, or ayaw mo ng mga uh, multi-task or mga, ano ba yan, mga part-time na negosyo or part-time job, pwede mong gawin is magbawas ng gastos. So, ibig sabihin, magtitipid ka. So, budget ng matinding budget ang gagawin mo para makatipid ka. Magbawas ka ng gastusin, tama? Pero, may mga gastusin na hindi natin inaakala or ina-expect, no? So, para sa akin naman, kung ako yung sasagot, alin ba ang mas madali, ang magpalaki ng income or magbawas ng gastusin? Para sa akin, mas prefer ako doon sa magpalaki ng income kaysa magbawas ako ng gastusin. Kasi kahit anong bawas natin sa gastusin, nagmamahal yung bilihin. Pangalawa, may mga unpredictable expenses na hindi natin inaasahan. So kung maliit ang income mo, kung nagbabawas ka man, hindi mo pa rin maiwasan mamroblema ka sa pera. Unlike doon sa magpapalaki ka ng income, anumang mga expenses na dumating sa'yo na hindi inaakala, mayroon kang pera. So para sa akin, mas okay ako doon sa magpalaki ng income kaysa magtipid. Ikaw, ano ang para sa'yo? Ano ang mas madali sa'yo? Ang magpapalaki ng income or maghanap ka ng uh, extra income, ana, uh, mga another source of income, or magbawas ka ng gastusin? Alin sa'yo ang mas madali?